Naungkat ang mga issue sa West Philippine Sea sa pagsalang ng Department of Foreign Affairs sa budget hearing ng Senado. Pinagpapaliwanag naman ng mga senador ang opisyal ng China sa inilagay na floating barrier sa Bajo de Masinloc. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Mukhang nauubos na ang pasensya ng mga senador sa patuloy na pagbibingi-bingihan ng Chinese government sa inihahaing na diplomatic protest ng Pilipinas sa sunod-sunod na hakbang ng China sa West Philippine Sea. Pinakahuli, ang pagbabakod ng China Coast Guard sa Bajo de Masinloc na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Ito ang natalakay sa pagsalang ng Foreign Affairs Department sa budget hearing sa Senado.
Can you not call the attention of yung ambassador, Chinese ambassador here? Let him explain to you bakit nila ginawa yan.
Once we get confirmations, Philippine Coast Guard, we of course will issue a protest to the Chinese embassy here, and we will cite the reasons why putting a kind of barrier is not consistent or illegal. And we'll also probably ask our embassy in Beijing.
Dahil sa paulit-ulit na panggigipit na ginagawa ng China na ayaw madaan sa maayos na usapan, pabirong suhestyon ni Senator Ronald De La Rosa.
Kung ako ang Secretary of Foreign Affairs, tawagan ko yung diploa yung kanyan, ambassador yan, hangi ka ito, lasingin kita. Tapos, yung kanya-kanya diskarte ba?
Ayon naman kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, kahit saang anggulo tignan ang arbitral ruling, pasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc at kung tutuusin pa nga raw.
Actually, kung meron nga may karapatan maglagay ng obstacles doon, baka tayo pa eh. Pero hindi rin natin gagawin yun because of that second part of the ruling na we should allow also fisher folk from other countries to fish in the area.
That's the interpretation we will maintain.
But technically, we had a right to practice our sovereignty and our sovereign rights. So it would have been a move that would be consistent with our position. But we're still waiting for the full report by the Coast Guard.
Hinggil sa relasyon sa China, ayon kay Secretary Manalo, pareho nilang kinikilala na may pagkakaiba talaga ang pananaw ng dalawang bansa sa usapin sa South China Sea. Pero
We already said that we will not make that the only factor in our relationship with China, but nevertheless, it's a difference, and we have agreed to manage it. And so the challenge is how to manage it properly.
samantala, pinasisipot naman ni Senator Imee Marcos sa Senado ang Philippine Coast Guard upang magbigay ng update kaugnay sa pinakabagong development sa Bajo de Masinloc.
Hindi ko pa maintindihan kung ano talaga ang nangyari, kaya pinagre-report ka sila sa Senado para maintindihan kung ano nga ang talagang nangyari, kung tama ba tayo, kung tama ba yung ginawa nila. Dahil sa kabila ng lahat, dapat mangibabaw ang batas.
Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.